Magkakarga muna tayo ng ano, gulong. Mayroon din akong dalang tubig saka kape. Yan. Tapos tinapay. Para may pagkain tayo habang tayo nag-aantay ng kuan, magawa tong sasakyan. Tanggalin natin tong mga laman dito sa likod para dito na lang natin ikarga yung ano, mga gulong. Daming ano, daming laman. Ang ganda ng sikat ng araw, oh. Hindi malamig ngayon. Bali, nasa 18 degrees. Ano pala to? Yung garage natin dito, yung si Bonnie and Henry. Dito lang sa ano, Dilasaban. Ayun oh, yun na yung ano, yung metro ng Dilasaban. Diretsuhin mo lang to. Andito halos sa dead end kasi yung kabilang kanto, ano na yan, sementeryo, dead end. Ito, Mountainside, corner niya. Madali lang hanapin sa mga kwan, sa mga nandito sa Montreal na kaibigan natin. Pwede kayong kwan dito. Kaya lang, ano, busy sila, oh. Dami. Daming tao.
Ngayon, habang nag-aantay tayo sa pila, kain muna tayo. Uwi pa sana ako kasi matagal pa naman yung pila natin. Nasa 19 pa tayo eh. Meron naman tayong baon, dito na lang tayo kakain. Dapat may kape din tayo. Meron ding libreng ano doon, donut saka kape. May tubig din. Medyo mainit. Ang init na, pinapawisan na nga ako. Anong oras kaya tayo matatapos nito? <laughs> May appointment pa kami mamaya, mga alas 3 pa naman yon. Kasi darating yung kwan dito. Tawag yon sa foreign affair. Magpapa-renew ng passport. Si Jensen kasi mag-expire na yung passport niya ngayong ano, next year. Eh nagpa-appointment kami ng online. Eh sabi nila pupunta sila dito sa may hotel dito sa Rada Hotel. Dito lang, malapit din dito sa amin. Pero ang schedule niya 3 to 4. At mukhang ulan na yata. Oh, ang dilim ng kalangitan at ang lakas pa ng hangin, oh. <laughs> Nagsilaglagan na yung mga damo na nalilipat yung mga damo sa kalsada, oh. Ano ba yan? Tignan nyo tong puno na to. Humangin ng medyo malakas eh, naglaglagan na yung mga dahon. Yan, bali tayo na ang kasunod. Salamat naman at salamat naman at na ano na tayo.
Forward pa konti. Okay. Ayan na, nakasalang na siya. Hintayin na lang natin na magawa. Ayan o, ginagawa na yung gulong natin. Antayin na lang natin matapos. Kailangan na talaga ti rustproof ay, talaga ti kuana na eh. Ang dami ng kalawang. Pero dito sa ilalim, ano, no, nanggigitata na ng ano. Siya. Layo tayo. Ano, mausok. Ayan, tapos na. At kumintab pa. May panlaban na naman sa winter. Oh. Solid. Solido ang pagkagawa. Panlaban sa mga asin.
Nakarga na tayo. Maaraw pero ano, ang dilim yung kalangitan. Parang nagbabadyang babagsak yung ulan, kaya lang ano, hindi pa siguro napapanahon na babagsak. <laughs> Inililipat niya eh. Yan, bali tapos na tayong magpagawa. At nakapagbayad na rin tayo. Cash. At ay papauwi na. At time check is alas 2 na. Tamang-tama lang. Para may ano pa, kasi ihahatid pa natin yung anak ko sa pagawaan ng ano, ng passport. At nakabili na rin kami kanina ng ano, yung sobre para doon na ilagay at ipapadala doon na lang sa bahay. Madilim ang ano natin. Dito ko ilalagay itong ano. Ayos na. Tapos takpan na lang natin to. Marami pa akong gulong, oh. May apat pa dyan. Tapos to winter din to eh. Ewan ko kung anong kanyan. Ano, summer yata yan eh. Pero may mga butas-butas na dati.